Nagtitimpi lang ang Diyos sa kanyang galit ba? Kasi ayaw ng Diyos na tayo ay mapahamak. Kaya yun ang sabi ng Diyos eh, na nagtitimpi lang siya dahil gusto niya tayong lahat ay makapagsisi ba? Ayaw ba ninyo sa na akyat baba na lang ang Diyos sa atin? Mamumuhay na tayo na kasama ang Diyos, akyat at baba na lang siya. Tapos ang magliliwanag na, wala nang kadiliman eh, wala nang dilim eh. Maliwanag na lang eh. Yung sinag ng Diyos ang magliliwanag sa atin eh. Yun na lang ang mag-ano sa atin, lahat eh. Ang saya-saya kaya pag kasama ang Diyos. Hindi pa nga natin nakasama ang Diyos, kaya sinabi ng Diyos na mapalad yaong hindi nakakita sa akin pero hindi nag-alinlangan, naniniwala at sumasamba sa akin, sumasampalataya sa akin. Mapalad yaon eh. Mapalad tayo eh. Kahit hindi man natin nakita si Jesus, hindi man natin nakita ang Diyos, naniniwala tayong may Diyos. May Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang kanyang anak na sugo niya na nagkatawang tao para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin. Kaya mapalad tayo. Mapalad tayong lahat mga friend, mga kapatid ko kay Kristo, mga friends price, friendship. Mapalad tayo kasi yun ang sabi ng Diyos eh. Mahal niya kasi ang tao eh. Ang tao kasi, ginawa niyang kawangis ba? Kawangis tayo kasi ng Diyos eh. Kaya ang Diyos pa rin nakakaalam ha. Kasi hinalin tulad kasi yung pananampalataya sa binhing nahulog sa dawagan, nahulog sa kabatuhan, nahilig sa ano ba yun? Basta at saka nahulog sa binhing nahulog sa matabang lupa, di ba? Iba-iba kasi yung ano natin eh. Yung tawag nito ba, yung pagsubok na dumating sa ating buhay ba? Pero sinabi ng Diyos na magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya, pananalig. Magpakatibay kayo, magpatibayan kayo. Magpatibayan tayo sa ating pananalig, pananampalataya, mga friend. Tsaka mag-ano tayo, gawin natin helmet ng kaligtasan ang katotohanan, ganun. Nasa Efeso yan eh. Sa Efeso 6:10 to 23, kung hindi ako nagkakamali, nandoon yan eh. At saka ipanalangin ninyong pagkalooban ako ng wastong pananalita upang buong tapang kong maipahayag ang, basahin na lang natin ha, nandito yan eh. Basahin, mayroon naman tayong Bible na ano. Pagod kasi yung mata ko eh, kaya magantipara tayo.
Ito, Efeso 6, 10 to 20. Efeso 6, 10 to 20. Ang baluting kaloob ng Diyos. Sa wakas, magpakatibay kayo sa pamamagitan ng inyong pakikipag-isa sa Panginoon at sa tulong ng dakilang kapangyarihan niya. Isuot ninyo ang baluting kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga lalang ng dyablo. Sapagkat ang kalaban natin hindi mga tao, kundi mga pinuno, mga may kapangyarihan, at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani sa sanglibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Kaya't isuot ninyo ang baluting mula sa Diyos, sa gayoy makatatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng masamang araw na iyon. At pagkatapos ng inyong pakikipaglaban ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo, gawin ninyong bigkis ang katotohanan, itakip sa dibdib ang baluti ng pagkamatuwid, at isuot ang panyapak ng pagiging handa sa pangangaral ng mabuting balita ng pakikipagkasundo sa Diyos. Taglayin ninyo lagi ang kalasag ng pananalig kay Kristo bilang pananggat pamatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng masama. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at kunin ninyo ang tabak na kaloob ng Espiritu, sa makatuwid ang salita ng Diyos. Ang lahat ng ito'y gawin ninyo sa pamamagitan ng mga panalangin at pagsamo. Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon sa patnubay ng Espiritu, kaya't lagi kayong maging handa at patuloy na manalangin para sa lahat ng hinirang ng Diyos. Ipanalangin din ninyong ako'y pagkalooban ng wastong pananalita upang buong tapang kong maipahayag ang hiwaga ng mabuting balita.
Dahil sa mabuting balitang ito, ako'y sinugo at ngayoy natatanikalaan. Kaya't ipanalangin ninyong maipahayag ko ito ng buong tapang gaya ng nararapat. Kaya yun mga friend, di ba? Ayaw ng Diyos kasi yung mga masama nating gawain. Gusto ng Diyos kasi yung malinis yung budhi natin ba? Para malinis yung budhi natin, humingi tayo ng tulong sa Diyos. Para magiging linisin tayo ba sa puso natin. Kasi sa ibang verse kasi sinabi ng Diyos na hindi pa lumalabas sa puso't isipan sa bibig ng isang tao, alam na ng Diyos kung ano ang kinakailangan ng bawat isa sa inyo. Alam na ng Diyos, mga friend, kung ano ang kinakailangan ng bawat isa sa atin. Kaya sa Diyos tayo magsusulit, sa Diyos tayo tumatawag talaga, sa Diyos tayo magsusumamo, humingi ng tulong, lahat-lahat sa Diyos tayo. Kasi kung wala ang Diyos, wala tayong magagawa eh. Kung wala si Jesucristo, kung hindi tayo na, nakakabit sa puno, ay wala tayong magagawa. Si Kristo kasi ang puno eh. Puno ng ubas. Tapos tayo naman ang bunga. Tapos ang Diyos naman ang tagapamangalaga. Ang Diyos ang nag-aalaga sa atin kasi. Kaya ganun. Kaya ayun, sana mayroon kayong natutunan sa ating Bible sharing ngayon. Basahin nyo na lang din po ang Mateo 5, lahat ng Mateo 5, 1 hanggang 12, Mateo 4:4, Mateo 7, 21 to 23, basahin nyo na lang din po yan. Saka ano pa ba? Ikalawang Timoteo 3:16 to 17, basahin nyo na lang din po yan. Ano pa ba? May mga Bible verse na pampatibay sa ating mga pananampalataya. Awit 37, 1 to 40. Kahinatnan ng masama at matuwid. Yan. Kung ano ang mangyayari sa mga masama at ang kung ano ang mangyayari sa mga mabuti, mabuting tao, matuwid na mga tao. Meron kasing nakasulat doon sa Awit 37, 1 to 40. Tapos ano pa ba? Ayun kanina sa Efeso 16 to ano ba yun? 23? Yun, basahin nyo din po yan. Saka Galatia 5, 16 hanggang 23. Ano pa ba? At saka Genesis 1, 1 to 3. Basahin na rin din po kung paano ginawa ng Diyos ang langit at lupa na sa kanyang salita lang ay nangyari.
Sa Genesis, basahin natin ang Genesis 1 hanggang 3. Genesis 1, 1 to 3. Ang kasaysayan ng paglikha. Nang simulang likhain ng Diyos ang lupa at ang langit, ang lupa ay wala pang hugis o anyo, dilim ang bumabalot sa kalaliman at umiihip ang malakas na hangin sa ibabaw ng tubig. Sinabi ng Diyos na magkaroon ng liwanag at nagkaroon nga. Sinabi lang na ng Diyos, di ba, na magkaroon ng liwanag, nagkaroon nga. Paano yun kung pag sinasabi ng Diyos na ililigtas ko lahat ngayon ang mga matuwid, ang mga may takot sa akin ngayon na mag-ano. Tapos paano yan? Kung wala tayong ibang gawain pang paaway ng kapwa ng kapwa natin, gustong mag-away-away, gusto ng kaguluhan. Paano yan? Paano tayo maliligtas niyan? Gusto mag-away-away ang mga tao, gusto ng kaguluhan. Paano yan? Eh, saan ang bagsak natin yan? Sa dagat-dagatang apoy. Kasi kaguluhan eh. Ayaw ng Diyos na magulo eh. Gusto ng Diyos eh na masaya tayong lahat eh. Eh, ayaw mo nang masaya. Gusto mo na ano, kasi hindi ka masaya sa buhay mo, kaya pinagpaaway-away mo yung kapwa mo. Hindi kasi masaya yung pamilya mo, kaya pinag-away-away mo. Ayaw ng Diyos kasi yun eh. Ang gusto ng Diyos na magkakasundo tayong lahat eh. Magkaisa tayo ng hangarin lahat eh. Layunin, magkaisa tayo lahat eh. Yun ang gusto ng Diyos eh. Paano tayo maliligtas kung wala tayong ibang hangarin kundi ang pagpaaway ng kapwa? Diba? Ayaw natin yung mangyari sa mga pamilya natin, diba? Kaya huwag mo rin gawin sa iba. Kaya yun nga sabi ng Diyos eh, na kung ayaw mong gawin sa'yo, ay huwag mong gawin sa iba. Kaya yun lang muna. Bye for now. Magluluto muna kami para hapunan. Sana mayroon kayong kunting natutunan. Grasya sa Diyos. Mayroon kayong natutunan sa ating Bible sharing ngayon. Yun lang muna. Huwag niyo kalimutan sa Genesis 1, 1 hanggang 3. Bye for now. Thank you for watching. And may the highly God bless us all, my friends and families.